Ang ating uh, recipe at ang inyong chef on the air para sa irekado. At uh, ito seafood boil ang uh, ating recipe ngayon mga idol. Simple lang to. Bumili lang tayo ng konting uh, blue crab na nabibili dyan sa may palengke ngayon. Ayan. At saka ano pang binili natin para sa mga iba pang mga ingredients? Hipon, yung uh, konti lang. Konti-konti lang para hindi naman maraming kakain, di ba? Tansyahin mo na lang, idol. Unless, no si kakat, uh, agpadaya ka. Mais, dito, yan. Iso nga gupod, gupod. Dito kung mga sweet corn, pagbalin ng mga innem, tapno mo, may may isang sweet corn nga, pagbalin ng mga innem. Divided by six. Butter, kailangan din natin bawang, maraming bawang. So, kailangan natin siguro ng tatlong ulo ng bawang. Sibuyas na tinadtad, lemon or calamansi, at saka Old Bay seasoning kung meron, o haluan ng paprika, cayenne powder, garlic powder, o salt, at saka chili flakes, oyster sauce, at uh, tablespoon ng soy sauce, at saka teaspoon ng sugar, asin at paminta ayon sa inyong panlasa. Salt and pepper to taste, ganon, ayon sa inyong panlasa. At uh, tubig para sa pagpapakulo. Pinakuluan na natin lahat ng ating mga seafood. Kagaya ng, uh, ano bang mga seafood natin? Yung crab, yung ating uh, tahong, tahong ni Carla. Kanino ba bang tahong yan? Tahong ni Carla. Tahong ni Marites. <laughs> Hipon. Ayan, ah. Pinakuluan na natin yan mga idol. Kung gusto mo, lagyan mo natin ng pusit. Ayan, squid. May atlat tapno na yung imas. At uh, pagkatapos yan, mag-isa na tayo ng konting mantika lang at maglagay na tayo ng butter. At uh, hindi peanut butter, ha? <laughs> Yung uh, ating butter, ayan ha, isang, uh, kumbaga may isang uh, kasjay, may isang uh, palatang, palatang no ka din, may isang uh, dakol nga cube. At uh, pagkatapos ang uh, bawang, uh, sibuyas, at uh, yung mga iba pang mga ingredients, mga idol. Ayan, ha, pagkatapos niyan ay uh, ihahalo na natin lahat ng mga seafood natin. Pati yung uh, kalamansi uh, or lemon. At uh, pagkatapos na naihalo-halo na yan, okay na to. Kainan na. Be sure na malinis ang inyong kamay kung, kung ikaw ay magkakamay. At laging tatandaan mga idol, kumain lang tayo ng uh, tama para laging healthy and yummy. eleven thirty-five ang ating oras sa I F M, mga idol mong F M, Super.
Friday, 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 Friday.